Magandang, maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, araw ng Lunes. June 16 nga pala mga kapatid. Ang oras po natin ngayon ay alas 7 ng umaga mga kapatid. Kami po ay magtatayo ngayon ng nitso na pambata. Narito po ang aming pagtatayuan. Narito na po yung hollow blocks. Nasa ibabaw. At na po yung gamit natin na kutsara. Narito po ang tropa. Atin pong puntahan. Naghahalo sila ng gagamitin natin dito simento. Tara mga kapatid, samahan nyo kami. Dito po, medyo malapit na po sa dulo to. Aming pagtatayuan. Po.
Kita na yan, kahit hindi ko ba. May tattoo ka ba? Minimal lang po. Tago naman po.
Ay po, tropa.
Yan. Yan.
Kitang-kita tato oh.
Minimal lang ho yun, minimal. Pagka sa likod, putang ina.
Ang laki ng tato mga kapatid sa likod oh.
Uno. Ang laya ho yan.
Galing Cebu.
Cebu. Cebu ka, no?
Wala pa ang tropa namin pero itatayo na namin kasi may request ako eh. Magluluto ako ng bistek mga kapatid. <laughs>
Ito, tapos yung isa, mag-half day.
Oh.
At yung isa daw eh, birthday daw.
Ako. Kahapon, puta. Baylasin si Idmar eh. Paggabi na yata umuwi yun eh.
Buti na lang ako, hindi marunong umabsent!
Oh.
Inubo ko ah!
Inubo pare.
Kumain ko pare ng inubo, no?
Oo.
Ala kay bubuyaw, bubuyaw. Alam mo ikaw eh.
Oh, yan mga kapatid ha. Kami magtatayo ng pambata.
Perfect attendance since birth!
Oh. Oh. No. Oh, magandang umaga to, mga kapatid.
Yun, pampalakas ng tuhod yan.
Almusal ho yan, almusal.
Oo. Yan. Oh, tinan mo oh.
Humahagis, no?
Mahagis pa ang timba.
Siyempre, malakas ang golfer neto.
Oo.
Ganyan pala yung na, ano, matagal na nagbabad kagabi, no?
Oo.
Dalawang araw. Di ako umabsent, ha?
Dito na mga kapatid ha.
Ano yata to? Bali, isang taon yung bata na ilalagay dito.
Jo, ito taas, Jo!
O baka sumabit, sumabit.
Abot ito, Jo! Ano sa taas, Jo?
Palating ba?
Saan? Butas?
Ayan.
Oh, lang naman to. Atin ang gagawin ito, mga kapatid. Ay, ay.
Mga kapatid, inumpisa na po ang bata.
Ayan.
Ayan na po, oh. Kasi, maaga inumpisa kasi ang aking kaibigan ay magluluto ng ulam. Eh, mamaya mainit na. Kaya habang maaga, tinayo na ng aking kapatid.
Yun.
<clears throat> Ayan po, nakikita nyo. Kaya ano po, puno ng puno po kutsara niyan. Pero pagkahapon na, kalakalati na lalagay sa kutsara. <laughs>
Wala na, pagod na yun. Paghapon na yun.
Oh, pagod na. Kailan kaya libing nito, mga kapatid?
Baka bukas.
Oo. Nan, ha?
Ang hollow blocks eh, ano eh.
Wala, hollow block hindi maganda. Yan, pag may dumating na kliyente, maipapal na yung isang iyon.
Oo.
Kung magugustuhan.
Magugustuhan niya, mababa.
Oo, mababa pa. Tsaka magandang tumambay doon. Kaloko-loko na, mga kapatid. Nako, sinipat. Yun. Na. Kung alin pa kayong mababa eh, hindi diretso. Kaya sinisipat.
Dapat to, ano, nababatukan. Yan.
Binistay. Mas matapang.
Yun, mga kapatid, parang kadyo. Yun. Oh. Oh. Yun. Oh. Binuhusan.
Ha? Ayaw nga pala.
Yung binuhusan natin bago kay damot.
Po, matatapos na po. Kabiling save na po lamang ang sintahan. Ayan. Oh, para po tinasian. Oh. Ha? Oh. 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 Maliit ang bawas.
Natama.
Ah, tama.
Bakal.
Ah. Oh, ano yun? Bato?
Uy!
<laughs>
Mali pala.
Ah, di ba?
Yun.
Ayun.
Ay!
Ulo ni Tiposa, no?
Siguro andyan na si Pusa.
Hindi lang.
Kaya lugaw to.
Pero kurot daw ulo.
<laughs>
Ayos na ano ako dito.
Bah!
Tenga. Puso ulo.
Ang galing.
Kasya, no?
Kasya yung isa.
Ah.
<clears throat> Papatong na kahoy para na mas taas, ano? Tapos na po, mga kapatid. Yan po, naitayo na ang bata. Ngayon po, nilalagyan po ng palaman sa butas. Kasi kung walang palaman, mahuna, mabuhay.
Yes.
Eh ngayon, ayan po, puno ng puno mga butas niyan, mga kapatid. Kita-kita niyo po ang naglalagay sa butas. Ayan po. Talagang nilalapat niya, ibabaw. Kung umulan man, mga kapatid, hindi siya makakasuot sa loob. Kasi siksik ang halo, mga kapatid. Ayan po. <clears throat> Pagkatapos po niyan, paglalagay ng halo, tapos na po. Bukas namin islaban, mga kapatid. Lalagyan po, pormahan po yan bukas na umaga. <clears throat> Yan po. Po. Punong-puno na po ang laman ng mga butas, mga kapatid. Eh, siguradong baka po mamaya ay may ulan. Eh, mawas out, mabuwal pa. Ay, ayan po, nililinis na po ito, mga kapatid. Nakikita niyo po. Ayan. Nililinis na po ang loob para maganda tingnan. Ayan. Ayan, ayos na po mga halong sobra. Ayan. Ayan.
Po, tapos na, mga kapatid.
Ay, po, mga kapatid.
Sinasaid na lang yung halo sa loob. Yan.
So, yun mga kapatid, yari na po. Narito na po. Bukas eh, papalitadahan na lang to at saka islaban. So, hanggang dito lamang po tayo mga kapatid. Advance! Ay! Belated! Happy Father's Day nga pala sa lahat ng mga tatay. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo po kalilimut mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.